Good morning mga suki. Kinsatong nagita din ha OG Epson 664 original ink naatay black, cyan and magenta. Canon ink mga suki, original naatay CMYK si kompleto. Brother naatay magenta og cyan. Halina mo mga suki cartridge for Canon 810811 na ata sa isa lang mga suki compatible inks mga suki na atay yellow, black cyan, and magenta universal na to brother na atay tulok ka color, yellow cyan o magenta Sublimation ink mga suki Kompleto, natay sa si MYK Light cyan, light magenta Ang atong Black mga suki, oh gamay na lang Pigment Ink mga suki Natay, black cyan Magenta Ang yellow na to, mga suki, wala na Universal na to mga suki. Wala ta halos o oh, black mga suki ha. Colored lang na. Natay magenta. Sa kano, natay magenta. Cyan. Yellow. Wala tay black. Sa Epson. Natay to loka. Kakul... Oh, duwara ka kulor mga sa Epson mga suki. Ang universal ink na to. Natay cyan. And magenta lang. Wala tay black o oh, yellow. Printer mga suki. Natay one wifi scan copy and print wifi ready brother Saka kayo ni talang ni mga suki paunahay lang ta 3210 Epson 3 in 1 gaya scan copy and print na po tay L121 L121 mga suki kasi eh. ito nangita din ha nila mo diri sa ink now Guys, sa ano, Mall Illegal City. Sa second floor mo mga suki, ha? Okay, bye-bye.